Ay, uwi na tayo! Uwi na tayo!
Kulit ito!
<laughs>
Total, wala naman akong gagawin mamaya eh. Lumabas tayong dalawa. Mag-dinner tayo.
Ha?
Bukas ng umaga. Bayad ka na.
Ma!
Ah! Oh, bakit mo naman ako dinala dito?
Alam mo, mula nang makilala kita, madalas na pumunta rito.
Ano naman ang ginagawa mo dito?
Nangangarap.
Nangangarap?
Oo. Na balang araw, yumaman ako. Kaya, magsisipag ako, magsusumikap ako, para magkaroon ako ng maraming pera. At pag marami na akong pera, at mayaman na ako, doon sa tuktok na yon, doon kita ititira.
Pero Tom, meron sana akong sasabihin. <clears throat> Tungkol sa...
Kung saan ka man galing, kung sino ka man, kung ano ka man, hindi importante sa akin yun. Ang mahalaga ay ikaw at ikaw at ang kinabukasan natin dalawa.
Ay!
Hey! Hey! Marie! Marie!
Ano ba yan? Ha? Sino may sabi sa inyo basagin niyo to?
Eh, sorry ho. Akong may kasalanan.
Ikaw ang may kasalanan sa pagkabasag nito? Hindi mo ba alam na importante itong binasag mo?
Magkano ba yan? Babayaran ko yan! Yan!
Ha?
Keep the change. Ha? Okay? Halika na.
Hoy! Sandali lang! Sino ba itong kutulupan na to?
Girlfriend ko siya, boyfriend niya ako.
Ha? Boyfriend mo to? Girlfriend mo siya? Huh. Ang tibay na sikmura mo.
Bakit? Bagay naman kami ah!
Hoy, ang kapal ng mukha mo! Basta bayaran niyo itong binasag niyo!
Sandali lang ho. Baka pwede naman natin pag-usapan ang bagay na yan.
Aba, pag-usapan?
Aha.
Total eh, wala naman ako talaga.
Anong pwede pag-usapan sa...
Huwag kang makialam dito.
Eh, girlfriend ko yan eh!
Huwag ka sabi makialam eh!
Parang kilala ko yun ah.
Boss, kilala niyo yung basurerang yun? Malilate na sa meeting.
Tayo na.
Ay, uwi na tayo! Uwi na tayo!
Kulit ito!
<laughs>
Total, wala naman akong gagawin mamaya eh. Lumabas tayong dalawa. Mag-dinner tayo.
Ha?
Bukas ng umaga. Bayad ka na.
Ma! Ah!